Magandang umaga, narito na ang mga nagbabagang balita sa mga oras na ito na nakalap ng one oh one point three Birada News F M. Bayan ng Placer ay hindi nakaligtas noon sa mga pambabatikos ng mga residente sa bayan ng Placer dahil sa mabagal at kakulangan ng serbisyo ng mga kawani ng nasa Rural Health Unit sa bayan ng Placer. Kung matatandaan natin, ang ah, bayan ng Placer, mismo ang ah, Rural Health Unit sa lungsod ng ah, Placer ay inireklamo dito sa ating station dahil sa mga pa, kanilang mga lapses tulad ng ah, hindi pag-asikaso sa mga pasyente o yung mga nadidisgrasya na hindi narirespondihan, o kaya naman yung may mga pasyente na kailangan dalhin sa provincial hospital na kailangan nila ng sasakyan tulad ng ambulance dahil kulang sila sa pera na mag-hire ng private na sasakyan upang madala ang kanilang pasyente. Umaasa ang mahihirap na mga Placereño sa R H U o sa bayan ng Placer para madala ang kanilang pasyente sa mga malalapit na hospital na kaagad na malunasan ang pangangailangan ng ating mga kababayang Placereño. Nung inaksyonan natin dito sa one oh one point three Birada News F M ang mga reklamo ng mga taga-Placer, at nung tinalakay natin yung mga reklamo sa tungkol sa Placer, tungkol sa R H U o, uh, kakulangan, ay agad din naman natin ipinarating ito kay uh, Mayor Eusebio Dondon Dumuran at kay uh, Health Committee Chairman na Sangguniang Bayan Grace Dumuran. At agad naman silang umaksyon upang mabago at mapunan ang mga pangangailangan ng mga residente sa bayan ng Placer upang mapunan din ang uh, pagkukulang nila sa mga kababayan nangangailangan ng serbisyo medikal sa bayan ng Placer. At agad na minadali ni Mayor Dondon Eusebio Dumuran at ni Sangguniang Bayan Grace Dumuran na maitayo kagad ang M D R R M O para matapos ang opisina, at agad na ipinag-utos nito na bumili ng mga uh, medicine equipment para sa kailangan sa ambulance na magre-responde sa mga pangangailangan tulad ng mga aksidente o anumang mga sakuna na nangyari sa sakop ng bayan ng Placer. Sa ngayon ay napakaaktibo ng uh, M D R R M O officer na si uh, Mister Elmer Reyes uh, sa pag-manage uh, ng M D R R M O office upang uh, mag-rescue, at uh, meron din silang mga C C T V monitoring para sa mga nangangailangan o aktibidad na o mga anumang mga sakuna na nangyayari sa daan. At uh, kasama naman ito si uh, Ma'am Merna E. Langurayan na siya naman ang nag, uh, sumasama o siya yung assistant na dinad, pagdadala doon sa mismo nga provincial hospital sa mga naaksidente o mga pasyente nangangailangan ng tulong ng assistant upang uh, ipacilitate doon mismo sa provincial hospital. So ito na lang ang one oh one point three Birada News F M. Ito si Kabirada Weng. Magandang umaga.